Mapagpalang araw sa inyong lahat dyan guys. Akala ko dati guys yung simpleng okra ay sa pinakbet lang makikita o sa mga sinigang. Ngayon, yung simpleng okra guys, gagawin nating masarap na sisig. Ang gagawin natin dito guys sa ating okra, bali hiwain lang natin ng ganito kalalaki. Yan, ganyan lang guys. Tapos pag nahiwa na guys, ilalagay natin ito sa mixing bowl. Tapos sa isang mixing bowl guys, maglagay ako ng 1 cup na harina, paminta, tapos yung asin. Yan, ganyan lang kasimple guys yung ating ingredients. Bali, haluin lang natin guys. Tapos gamit ng ating breading guys na ginawa, maglagay lang ako ng 3 kutsara sa ating hiniwang okra. Ayan. Tapos maglalagay din ako dito guys ng isang pirasong itlog. At haluin lang natin guys until mag-well combine yung ating mga ingredients. Tapos pagka masyadong malapot pa guys, pwede tayong maglagay ng tubig. Yan, pag ganito guys, okay na ito. Bali, ilalagay natin guys yung ating okra sa dry na breading. Tapos itaktak natin. Yan, haluin natin guys para makuted lahat ng ating okra. At ready na tayo guys sa ating pagpiprito. Bali, painit ko lang tong kaldero tapos maglalagay ako ng mantika. Ipiprito natin yung ating okra hanggang mag light brown. Sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan guys, pasubscribe po yung ating channel. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay, pagka ganito na yung texture guys, nag light brown na siya. Okay, pwede na nating hanguin. Bali, ilalagay na natin sa ating mixing bowl. Yan, dinig nyo guys, talagang napakalutong nung pagka-prito. Yan. Maglagay tayo dito ng hiniwang sibuyas, yung ating siling green, tapos maglagay ko kaunting siling labuyo, paminta. Maglalagay ako ng suka dito guys. Tapos betchin, saka yung ating asin. Yan, pwede rin guys maglagay dito ng kalamansi, pero hindi available yung kalamansi dito sa bahay, so suka yung nilagay ko. And then maglalagay tayo dito ng mayonnaise guys na plain. Yan, dapat plain mayonnaise yung ilalagay natin guys. Tapos haluin lang natin.
At plating na tayo guys. Ito na yung masarap nating sisig na okra. Yan, pwedeng pang-ulam ito. Yan, masarap ito pang-ulam guys. Subukan nyo ito guys at sa murang halaga makakagawa kayo ng masarap na ulam sa simpleng okra. Thank you.